Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan po, magluluto po ako dito sa ginawa ko pong super kalan de use oil. Napapansin nyo, hindi po ako naglalagay ng karton pag sa pangalawang gamit ko na po ng uh, ano natin, super kalan de use oil. May carbon po kasi yan, binubuhusan ko lang ng gas. Yung carbon, napapakinabangan na po. Hindi na po tayo maglalagay ng karton panibago. Ayan po. Ay, kailangan po, may konting langis din yan. Nagkataon po kasi may konting langis yan na natira. Uh, inano ko na lang. Lagyan ko na lang ng gas. Konting langis lang po dapat. Para yung carbon ay kapitan ng gas. Ayan, okay na po. Papoy na kagad. <clears throat> Yan pong ganyang walang karton mga boss, eh, ano, hindi po natin pwedeng i-volume agad yan. Kailangan po pinakamahina lang po, unti-unti lang po ang palakas. Kasi wala pong kinakapitan yung apoy ay mamamatay. Unti-unti lang po, tansyahan lang sa hangin. Hanggang sa uminit na uminit ng chamber, pwede na po siyang volume. Yan mga boss ay nilagyan ko na ng langis. Matipid po pala sa langis. Yun lang, nilagyan ko na yun. Tapos yun, hindi na ako nagdagdag. Yung pinaapoy, dinagdagan ko po ng langis at wala pa po yung ano, gripo. Hindi pa nadating yung in-order ko. Nakasaing na po mga bossing.
Maganda po talagang magsaing dyan sa ganyang klase ng ano, uh, burner mga bossing. Kontrol na kontrol po yung apoy eh. Napapahinaan po ng mahinang mahina mga bossing. Tsaka hindi po makiblower mga boss. Kita nyo naman. Ang volume niya, adjust niya lang eh, hindi pa umaabot po sa kalahati, makakapagsaing na po tayo. Konting-konti lang ang bukas mga boss, malakas na. Tapos pagpapahinaan, ayan, itotodo lang ng hina yung hangin, eh, blue flame pa rin mga boss. Pahinaan na po natin at kumulo na mga bossing para po hindi masunog. Ayan o, napapahinaan po ng maigi. Napapahina po ang apoy niya.
Pahinaan po natin ang yung pang-inin na po niya mga bossing, yung apoy na pang-inin. Ayan po, kaya pa rin po niya mag-inin ng sinaing dyan kahit hindi na po tayo mag, ano, mag lagay ng sapin na yero. Kasi nga po, yung burner po natin ay pang sinaing po talaga yan. Yan po yung ginawa ko. At minsan wala kaming ano, nagluluto po ako dyan ng kanin. Pero kalimitan pong niluluto ko dyan, ano, ulam. Kasi may rice cooker naman kami. Pero nakapurpose na rin po yan na papahinaan po nga para po sa kanin. In case na magsaing. Para niya, nagsaing po ako. Para wala pong sunog ang sinaing natin mga bossing. Hindi pa po pala inin mga bossing.
Maraming salamat po sa nagsusubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po sa ano, kapupunta lang po sa video. Kung nagustuhan nyo po itong palabas, eh, pasuyo po. Pasubscribe naman po ng channel. Ayan po mga boss, inin na. Inin na. Nainin na po na hindi po siya nasunog mga bossing. Parang rice cooker din. Maraming salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa muli.